Guys, alam nyo ba na napakamura ng Evian dito ng mineral water? It's only two dollars seventy cents. Pero kapag bumili kayo sa mga, uh, ibang stores ay parang mga seven dollars, uh, five dollars to mga ganitong Evian. Yan. Yung maliit po na bote, it's only one dollar twenty cents. So yun po yung binili ko. And then, ang napansin ko lang dito, napaka, napakamura din ng mga pagkain din nila. Ayan. So dito siya sa may, um, uh, sa dating Center Point. Okay, so yung mga naghahanap po ng mga murang kainan or mabibili, pumunta na po kayo dito. Like for example, itong mga to, four ninety-four two pieces. Yun, usually ito ay nasa, uh, two dollars seventy cents ang isang piraso. And then, may napansin din ako dito. Um, yung aking binibili dito na Milo, it's only seven dollars ninety-five cents. Pero sa N T U C, I think this is more than eight dollars. Okay, so yan, napakarami nilang mabibili dito. And syempre, hindi pa masyadong pinupuntahan ng mga tao. So, kailangan na kayong pumunta dito para at least mas marami pa kayong mabibili at marami pang mabibili nga dito. Like for example, meron silang alley dito na mga Japanese food. So, punta tayo dun sa mga Japanese food. Ayan, malamig. O nga pala, nasaan na yung kanila dito? Yung kanilang, ah, ano, baka nandito yung kanilang Yakult or wala. Walang Yakult dito. Okay. So, punta tayo dun sa may Japanese na hindi naman panis ang mga binibenta dito. Ito yung Tokyo Fresh Direct. So, mura lang din ang mga binibenta nila dito. Napakaraming choices, guys. So, hindi mo na kailangan pumunta sa Japan para ma-enjoy yung kanilang mga pagkain. Pumunta lamang po kayo dito sa dating Center Point along Somerset or along, uh, Orchard Road pala. Pero sa may Somerset area na po to. Okay, so yun. Magbabayad na po tayo at pababa na tayo dito sa The Foods, uh, Orchard Food atang tawag nila dito. Okay, let's go guys.